Kini ang pinakabago, ang pinakaepektibo. Walay makalupi. Anang balatian matambalan. Tanini Wonder Haplas. Tanini Wonder Haplas. Ako na si Tutoy Butoy, ikso ni Tutoy Hubag na pagumangko ni Tutoy Lusay. Sa so wala pa ko nagamit og Tanini Wonder Haplas, na ay ap up -ap aping. Uh, excuse me. <laughs> so, sa pagkadungog na ko aning tanini Wonder plus, akong gya plus sa plasa na kong aping. Sa sige na kong plus, sige hap plus, sige hap plus, kaduga yan, ikanat e ap-ap. O, tibuok na kong dagway, hindi puti. Busa, nagpasalamat yung ko sa tanini Wonder Haplas, plus, kaysa una, itong kayo ko. Karun, puti na stanan. Mura na kong naggamit o whitening. Dili na ko unggoy tanawon mura na ko artista. Salamat juga sa tanini Wonder Plus. Pwede mag-request kanang kantanga Dirty Look. an ang epekto Unya mang haplas Plus pa mo. Tanini Wonder Hub Plus namugna sa duga sa tilan. Dili kani baligya ka pamilya og dili pod mapalit bisang asang butika. Ipaibog ra ka. o mao na ang resulta sa nagamit og tanini tanawa si Lilin og chuchu murag gigwa <laughs>